Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating damhin, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, marahil nagbabasa kayo ng banal na aklat, lalo na ng lumang. Saan sa Lumang Tipan, nandoon yung aklat ni Job, ang kasaysayan ni Job, na dapat magiging inspirasyon ng bawat isa sa atin, sa ating pananalig at pagtitiwala sa ating Panginoon, sa Diyos. Napakatibay, napakatatag, napakabuo ng pagtitiwala at pananalig ni Job sa Panginoon. Sino ba si Job? Hindi tayo isang pari na nag-deliver ng homily o isang pastor na nagtuturo, nangangaral. Ginagabayan lamang natin ang ating sarili at ang ating kapwa tungo sa daan patungo sa ating Panginoon. Kaya ito ang ating tema sa episode na ito ng ating Gabay Ka Egay tungkol sa pananalig at pagtitiwala sa Diyos. Sapagkat itong si Job ay isang inspirasyon para sa atin. Alam niyo si Job, ayon sa kanyang aklat, ay isang napakayamang tao. Talagang nasa kanya ang lahat ng biyaya ng Diyos. Maraming pag-aari, maraming ari-arian, may malulusog, masasayang mga anak, maraming mga kaibigan, makapunta kung saan-saan. May isang magandang misis. So, walang masasabi sa buhay itong Job. Kaya, itong si Satanas, tinukso si Job. At sinabi nga sa Panginoon na kaya lamang nagtitiwala at nananalig si Job sa Diyos sapagkat marangya ang kanyang pamumuhay.
At sinubukan nga. At ito nga, namatay ang mga anak ni Job, ninanakaw, at nasunog na wala kanyang mga ari-arian, nilalayuan siya ng mga kaibigan, nagkaroon siya ng maraming sakit. Hanggang sa dumating ang punto na maging ang kanyang mga kaibigan sinasabing friends forever, inawala maliban sa dalawa na nagiging pasaway pa at ang kanyang asawa na tinuturuan si Job na iwanan na ang Diyos. Huwag na yung puro Diyos. Huwag na yung puro Diyos na lang ang nasa gawa, ang nasa salita, ang iniisip, puro Diyos na lang. Pananalig at pagtitiwala sa Diyos kahit sa kanyang katayuan. Para bang tinutuya nila si Job? Ano para? Talagang tinutuya nila si Job upang layuan ng Diyos. Ngunit isa lamang ang sagot ni Job. Ang Diyos ang nagbigay, ang Diyos ang babawi. Kung kaya nating tanggapin ang mga biyaya at grasya ng Diyos, tanggapin din natin anuman ang mga hamon sa buhay, anuman ang mga kahirapan sa buhay. Sapagkat bahagi ito ng kanyang pagsubok. So hindi talaga iniwan ng Diyos, ni Job ang Diyos. Nanatiling matibay at matatag ang kanyang pananalig at pagtitiwala sa Diyos. At siya ay ating dapat magiging inspirasyon. Dapat nating tularan ang isang Job. Huwag tayong magiging katulad ngayon. Kung nasa kahinaan tayo, nasa sakit tayo, galit tayo sa Diyos, sinisisi natin ang Diyos, minumura natin ang Diyos. At kung nasa karangyaan naman tayo, nakakalimutan natin ang Diyos at minsan iniisip pa na nakakahigit o mataas pa tayo sa Diyos. Tularan natin ang isang Job. Napakaganda ng kanyang kasaysayan. Mahirap matularan talaga si Job. Lalo-lalo na sa panahon ito, saan na hindi nga natin maintindihan kung ano ang relihiyon ng isang tao, sino ang Diyos ng isang tao, ano ang isang Kristiyano, ano ang isang tagasunod ni Kristo. Napakahirap ngayon. Mahirap, kaya mahirap tularan si Job. Pero kung may natira pa tayong pag-iisip para sa Diyos, pagyamanin natin ito. Patatagin natin ito. Kung alam natin na ang Diyos ang gumawa sa atin, simulan natin ang pagpapasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng pagdasal. Kahit na sabihin natin Di gaano tayo madasalin. Ang mahalaga ay lubos, buong puso ang ating pagtitiwala at pananalig sa Diyos. Alam niyo tayo, tao lang din tayo. Itong inyong kagabay, tao lang tayo. Mayroon din tayong mga ika nga, ang pagkakamali, pagkakasala laban sa Diyos. Hindi natin maialis sa isang tao yan. Isa nga ito sa mga dahilan kung bakit itong Gabay Ka Egay ay ating inilabas dito sa YouTube upang tayo mismo ay matuto at mabigyan ng inspirasyon. Sapagkat alam naman ng inyong lingkod, alam naman ng inyong kagabay na tayong lahat ay mga makasalanan, mahihina. Pero huwag natin gawing dahilan ito upang pati ang ating pagtitiwala ay pananalig sa Diyos ay magiging pawindang-windang din. Katulad ng pagkawindang-windang ng ating lipunan, ng ating bansa, ng ating gobyerno, ng ating ekonomiya. Sapagkat mahina tayo. Mahina tayong mag-desisyon sa mga magagandang bagay. Tulad ng ating pagtitiwala at pananalig sa Panginoon. Ano man ang ating estado, tularan natin si Job. Sa kasaganaan at karangyaan ni Job, Diyos pa rin ang kanya. Nang humarap sa mga pagsubok, sa mga sakit, sa mga pagkamatay ng anak, Diyos pa rin ang kanyang sinasandalan. Hindi nawawala ang kanyang pagtitiwala at pananalig sa Panginoon. Kaya nga, sa bandang huli, ay muling ibinalik ng Diyos ang lahat ng nawala kay Job at higit pa. Ganon din ang mangyayari sa atin. Kung lubusan tayong magtitiwala at mananalig sa Panginoon, mawalan man tayo ngayon, magkaroon ulit tayo bukas. Mawalan man tayo sa bukas, darating din ang panahon na sa susunod na mga araw, mapasa atin din ang mga nawawala. At malimit, higit pa. Sapagkat ang Diyos kung nagbabayad, siksik liglig, umaapaw pa. Kaya huwag nating tularan yung mga apostoles ng ating Panginoon na mahina ang pagtitiwala at pananalig sa Diyos. Gawin nating inspirasyon si Job.